Yan.
Kaya
So, tropa natin, oh. Si Master, ano, Master Mel.
Tangina.
Pambato ng, ano, ng Logicor.
Tangina. Ilan ba ang papalit natin? Isa, dalawa?
Ilan ba yan dyan? Isa lang?
Isa lang eh.
O, isa lang palitan mo. Pagitna mo na lang. Palit kami ng Master na ilaw ngayon. Ano? Ah.
Hatid niyo muna ako.
Sige, sige. Huwag mo na. Ay, floor ka ba yan?
Puta, hindi mo to ni-reading. 23 lang.
Sige, akit ka.
Sige, hatid niyo ako.
Hindi rin ng pang ano, ng panggabi.
Ha?
May gamit ka?
Iyan ako, on ko.
220, 222, 110.
Yun, dali mo. Paano mo, ipaano mo lang.
Ay, nakaharap na, nakaharap.
Diyan muna kayo ha. Huwag mo
Nakaharap yan.
Nakaganon siya, nakaharap siya, nakaganon.
Ah. Magitna, magitna mo.
Saan papunta doon?
Oh.
Pag ganito, pag ganon. Papunta doon?
Oh, dito. Yan, okay na yan, okay na yan.
Wala na, sagad na. Wala na.